Sa Joyride dahil nga po malaking tulong po itong donasyon na ito. At asahan po ninyo na ito po ay gagamitin natin sa tama at marami pong makikinabang na kababayan natin dito sa motorsiklo na inyo po dinonate. So again, maraming maraming salamat. Uh, may mga ilang announcement lamang po tayo regarding some policies uh, sa uh, traffic natin. Unang-una po, starting November thirteenth, Monday next week, ay i-impose na po natin yung higher penalty sa pagpasok sa bus lane. Uh, so, inaabisuhan ko po yung ating mga kababayan na huwag na po tayong gumamit kung hindi tayo otorisado sa bus lane. Ang penalty po, five thousand sa first offense. Second offense, ten thousand, suspension of one month ng license at seminar. Ang third offense po ay twenty thousand at one year suspension ng lisensya. At sa um, fourth offense po ay twenty thousand, thirty thousand at uh, revocation na po ng lisensya. So, uh, marami rin po akong nakikita at report sa amin na may mga tumatakbo or hindi tumitigil pag pinapara. Uh, asahan po ninyo na iyan po ay aming i-report sa L T O at yung penalty po ay i-attach natin doon sa may-ari ng motorsiklo. So, hindi pa rin po kayo makakalusot, just in case. Uh, ito naman po ay um, ginagawa natin para sa kanilang safety. At um, second po, yung sa clearing operations natin, um, kami po ay magbubuo ng strike force na kinabibilangan, aayos na kami uh, ng fifty motorcycle units na mag-ooperate. Kasi po sa ngayon, dalawa lang ang clearing operations group ng M M D A na uh, isa hanggang dalawang lugar lamang ang napupuntahan a day. Ito pong ating strike force ay kabubuo, bubuuin ng limampung uh, nakamotor na enforcers. Hahatiin po natin yan sa sampung grupo, tiglilima bawat isang grupo na may angkas na kapwa enforcer. Ang team leader po will have a body cam. Tapos po yung mga enforcers, yung sampung enforcers na yan will each have a handheld ticketing device. So mabilis po yung pagtitiket niya. Ang ating pong plano ay kada isang grupo, mga sampung lugar ang kanilang pupuntahan. So, uh, kung mabubuo po natin itong fifty na motorsiklo na ito, uh, bali one hundred po ang nagtitiket kung sampu po na, na lugar ang bawat grupo na papuntahan, isang libo po na naka-illegally parked na vehicles ang matitikitan po niya. Kasi po, ang um, nakikita namin, dahil hindi nga po natin nababalikan frequently ang bawat lugar, mga dalawa, tatlo, minsan anim na buwan pa bago natin mabalikan. Parang nagre-risk na rin sila eh. Magpa-park sila every day, knowing na hindi naman po natin kayang balikan on a regular basis. With this strike force po na aming binubuo, uh, madali po namin mababalikan yung mga lugar na iikutan. At i-encourage po namin, once na magbuo po itong grupo na to, i-encourage po natin ang mga kababayan natin na i-report sa amin kung saan yung maraming naka-illegally park para po ma-schedule namin at ma-warn muna namin. Then, pag hindi po sila sumunod, ay asahan po ninyo na isasama po namin sa pila. So, again, yung pong ating strike force will have a body camera and handheld ticketing device na kanilang gagamitin sa pagtitiket para po mas mabilis at maiwasan na po yung mga pagtatalo. At, um, so, ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan, lalo-lalo na ngayon, papalapit na yung Kapaskuhan. Pasikip po ng pasikip ang ating mga kalsada, overcapacity na po ang mga sasakyan sa ating lansangan. At kailangan po talagang bigyan natin ng espasyo na madaanan lahat ng kalsada, lalo-lalo na yung mga mabuhay lanes at alternate routes, alternative routes po natin. Um, baka po may magsabi na uh, may T R O ang no contact apprehension. Hindi po ito makakasama dahil may physical apprehension po ito, dahil may enforcers po sa ground na mga ikot. So, yun po. Uh, we'll entertain po siguro for questions from the media. Yes.
Good morning, Chris.